2 taon nang may pigmamati sa too niyang mata an 27 anyos na si Wanda Esmeria kan Purok 2, Barangay Joroan, Tiwi, Albay. Alagad huli sa kakapusan sa budget, dai niya ini mapaoperahan. Para dawa papaano maisihan an presenteng kamugtakan kan saiyang toong mata. Saro siya sa ginatos na nagpila sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Partylist sa Barangay Sogod sa saindang banwaan kan nakaaging Biyernes.
Sana po matabangan po ako sa ano po, sa muya ko pong mabulong ko ang ako mata, tanganing pong maalagaan ko po ang mga aki ko po.
Matyaga man digding nagpila an 85 anyos na si Lolo Catalino Butchal, kan Barangay Bariis, pareho man na banwaan. Haloy na kaya daa siyang pigpapasakitan kan daing ontok na pag-abo.
Dakula na ngunyan pasalamat na naka-ano an Ako Bicol. <laughs>
May hika asin may abo man an esposo kan 64 anyos na si Nana Yolanda Garde, kan Purok 6, Barangay Sogod, Tiwi, kaya inaprobitsaran man ninda an aktibidad.
Dakulaon na tabang ini digdi samuya sa Barangay Sogod na nakaabot sinda digdi.
Sigon kay Ako Bicol Partylist Representative Attorney Jil Bongalon, poko mas o menos 600 na residente ang target nindang mapagserbihan sa aktibidad. Kabali sa mga libreng serbisyo na pig-oopreser ninda an medical check-up, dental check-up, pag-abot nin ngipon, oral prophylaxis, fluoride therapy, tooth restoration, pananao nin bulong asin kadakul pang iba.
Tarabangan Caravan, no, talagang masaya tayo sapagkat hindi lamang iilang barangay ang ating natulungan ngayon, kundi 16 barangays ang naging beneficiaries po ng ating medical and dental mission. Kasama dyan ang free haircut, free nail care, free massage, pati na rin po local recruitment activity. So with this, kumbaga nilalapit lang natin yung pong mga libreng serbisyo medikal, lalong-lalo na itong libreng serbisyo medikal sapagkat nung pag-ikot ko talagang kapos po sila sa pera. And we're just making medical services accessible and affordable to them. Well, I was informed 500 to 600. May mga i-accommodate pa mga walk-in. Kasi pumunta po doon, ang sabi sa akin, "Kong, gusto ko rin magpa-check up pero wala akong ticket." So, after na matapos yung mga nabigyan po ng mga ticket, then pag may oras pa, yung mga nakapila, i-accommodate naman po yun ng ating mga medical staff.
Apwera kan mga nasambit na libreng serbisyo, nanao man an partido nin wheelchairs.
Nahirapan po ako magbuhat po sa inda. Lalo po kung ano, bubuhatin ko po siya magkakain, tapos Ano po, kung saan po maliligo. At saka po, marami talaga pong salamat sa Ako Bicol po.
Mientras tanto, tulo pang Tarabangan Caravan an ikokondusir sa nasambit na banwaan ngunyan na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crisedd Bayonito.